Sa Alfamart. Bibili tayo ng grocery. Ayan siya ang asawa ni Manang. Ayan o. Pupunta sa Alfamart, may bibili tayo doon. Ano mabibili natin din sa Alfamart? Pupunta tayo. Papasok na tayo sa Alfamart. Bibili tayo katropang Torvic. Bibili tayo sa Alfamart. Aha. Mag-grocery tayo sa Alfamart. Ano mga mabibili? Bibili tayo ng root beer. Bibili tayo ng root beer. Yan, nakakuha na tayo ng root beer. At pumunta tayo sa cashier. Bibili tayo ng sa cashier, magbabayad. Babayad na tayo sa cashier. Kakatwa pa. Magkano?
35.
Ito bayad, oh. Sabi, lalabas na tayo, katropa. Nakabili na tayo ng maiinom. Nakabili na tayo ng maiinom, katropa. Ngayon na, bibili naman tayo ng, ayan. Ayan, katropa, ayan o. Ayan o. Ayan o.
Oh, tropang Torvic, oh.
Ayan o.
Guys, yan.
Ayan pa si Kuns.
Yan, Yan, nakatambay lang.
Kuns Noel.
Yeah.
Ayan o.
Paki-follow na lang. Oh, yan.
Sino ba isa-shoutout nyo, ka Kuns?
Oh, yan, yan, yan. Ako, magkano? Ayan guys, oh, yan, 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 yan. Oh, yan, yan. Katropang Torvic, yan, oh, yan. Yan, dito siya sa probinsya, no.
Katropa, may bibili
Oh, yan, oh. Yan, oh.
Ayan guys, oh. Yan.
Bong, magkano ba pusit mo, Bong?
Proven, proven. 25 lang, mura-mura lang yan, kaibigan. Ay, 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 ay.
Yung ano?
Si ano, Si Angas ng Pinas.
Ito, magkano to?
Ay, Angas ng Pinas.
Ito, magkano to?
25 lang yan, boss Torvic.
Ah.
Katropang Torvic. Yan.
Eh, bigyan mo nga ako ng isa.
Ayan, bibili si ano. Ayan, yan.
Shout out sa
Oh. Ano ilan? Ilan yan?
Nasa isang pots.
Ano to? Isang pots. Saka ito, 30. Oh, 25, 55. Yan. Oh, yan. Oh, shout out.
Shout out kay Kap Nato.
Oh, shout out oh. Oh, yan. Oh, yan.
Eh, katropa, shout out kay Kapitan Nato.
Oh, shout out oh. Yan, yan.
Ayan, oh.
Oh, paki-follow, like and share and comment na lang mga katropa. Katropang Torvic. Yan, oh, yan. Ayan, ayan, ayan.
Eh, bayad ko, refill, oh.
Ayan. Ay, magkano sukli? Hawakan mo muna, Boss Torvic.
Wala pang palibreng ano yan.
55, bigyan mo 45. Magkano ba?
Katropang Torvic.
Ayan, oh.
15 lang, kuya. 15 pareha ko.
Yan.
Ayan.
Ano to, Vic? Oh, pats, pats.
Eh, ito, ito, ito.
Chicken skin. Ayan. Okay, guys, dito sila guys, oh, sa gilid lang ng kalsada.
Katropa, Katropa Torvic.
Ayan. Oo, ayan.
Ayan.
Padaanin yung dumadaan. Padaanin yung naghanap buhay, ha. Yan.
Ha?
Balot oh, balot. Oh.
Balot.
Yan. Ayan oh, yan oh. Ayan. Masarap ang pulutan yan, guys. Mga katropang ano.
Ayan, oh.
Katropang ano.
Katropa Torvic kayo, bumili pa ako ng ano, ng Ng province.
Oh, proven oh, pampulutan. Oh, proven, proven.
Wala siyang calamares.
Oh, yan, oh, may calamares, boss Beko, yan oh. Calamares, yan.
Ayo, calamares pala yan.
Yan oh, yan. Isaw. Dito lang sa pwesto ni ano, ni Kapitana.
Oo.
Sa kanto ng Rigata. Oh.
Eh, dito pa sa pwesto ng ni Kapitana, Kapitan Dodi. Dito pa sa lugar. Yan. Ilagay mo dito sa sukli. Sukli.
Saan lagay ko dito?
Oo.
Ano?
Oo.
Ayan, guys, kung gusto niyo bumili ng proven, dito lang sa kanto ng Sumapa.
Ah.
Uwi na ako.
Uwi na pa ako, bibili muna ako ng baterya. Magkano ba yung baterya?
8 po isa.
O, siya isa. Pamilan nga. Ako wala bayad dito. Dito sa bulsa. Uwi na dito na pa.
Ano pong size? Double A? Or yung ano?
Yung ano, binili ko sa iyo nakaraan. Double A. Eh, triple A.
Double A.
Triple A.
Isa lang muna.
Ba?
Isa lang.
Magkano isa?
8 isa eh.
8 isa. Hindi, isa mo na. Ayan, malapit na po ako umuwi, katropa. Bumili lang ako ng baterya.
Nakalimutan ko bumili ng baterya kanina. Bumili na ako ng baterya.
Ito ba triple A?
Pakalagay na lang dito. Yan. Tara, tara. Uwi na tayo. Katropa. Ayan, oh. Ayan, bili po ng ano yan, ng computer. Ito po yan, bili po ng computer yan sa amin, sa lugar. Bili po yan ng computer. Kung gusto niyo bumili ng computer, dito lang po matatagpuan sa Malolos. Ayan, oh. Uwi na po ako, katropa. Katropa Tubig. Katropa Tubig, uwi na po ako, katropa. <laughs> Uwi na po ako. Hello! Subscribe niyo ako sa channel ko, YouTube. Katropa Torvic. Yes! Katropa Torvic lang po. Kaya pauwi na po ako. Uwi na po ako sa bahay. Uwi na ako sa bahay namin. Katropa. Nakabili na po ako ng baterya. Hindi na po gagana na po. Katropang Torvic. Uwi na po ako sa bahay. Uwi na po ako sa bahay namin. Katropa. Katropang Torvic. Uwi na ako. Hello. Oh, wag ako nakalimutan ng ano, sa YouTube, subscribe. Katropa Torvic lang. Oo. Hello. Uwi na po ako. Uwi na po ako sa bahay, katropa. Ayan o. Uwi na ako. Pupunta ko lang aking pamangkin. <laughs> Hello! EJ Boy, ayan po yung pamangkin ko. Ayan o. Ayan po yung pamangkin ko, Katropa Torvic. Hello. Hello, EJ. Uwi na po ako. Uwi na po ako sa bahay. Nakabili na po ako ng sa ano, sa Alpamart.
Sa Alpamart. Bibili tayo ng grocery. Ayan siya ang asawa ng ni Manang. Ayan o. Pupunta sa Alpamart. May bibilin tayo doon. Ano mabibili natin din sa Alpamart? Pupunta tayo. Papasok na tayo sa Alpamart. Bibili tayo katropang Torvic. Bibili tayo sa Alpamart. Aha. Mag-grocery tayo sa Alpamart. Ano mga mabibili? Bibili tayo ng root beer. Bibili tayo ng root beer. Yan, nakakuha na tayo ng root beer. At pumunta tayo sa cashier. Bibili tayo ng sa cashier, magbabayad. Babayad na tayo sa cashier. Kakatwa pa. Magkano?
35.
Ito bayad, oh. Sabi, lalabas na tayo, katropa. Nakabili na tayo ng maiinom. Nakabili na tayo ng maiinom, katropa. Ngayon na, bibili naman tayo ng, ayan. Ayan, katropa, ayan o. Ayan o. Ayan o.
Oh, Tropang Torvic, oh.
Ayan o.
Guys, yan.
Ayan pa si Kuns.
Yan, Yan, nakatambay lang.
Kuns Noel.
Yan.
Ayan o.
Paki-follow na lang. Oh, yan.
Sino ba isa-shoutout nyo, ka Kuns?
Yan, yan, yan. Ako, magkano? Ayan guys, oh, yan, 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 yan. Oh, yan, yan. Katropang Torvic, yan, oh, yan.
Yan, dito siya sa proven, ano.
Katropa, may bibili po Ni Bong.
Oo, yan. Ayan guys, oh. Yan.
Bong, magkano ba pusit mo, Bong?
25 lang, mura-mura lang yan, kaibigan.
Yung ano.
Ay, ay, ay. Si ano, Si Angas ng Pinas.
Ito, magkano to?
Ay, Angas ng Pinas.
Ito, magkano to?
25 lang yan, boss Torvic.
Ah.
Katropang Torvic. Yan.
Eh, bigyan mo nga ako ng isa.
Ayan, bibili si ano. Ayan, yan.
Oh, shout out sa
Oo. Ano ilan? Ilan yan?
Nasa isang pats.
Ano to? Isang pats. Saka ito, 30. Oh, 25, 55. Yan. Oh, yan. Oh, shout out.
Shout out kay Kap Nato.
Oh, shout out oh. Oh, yan. Oh, yan.
Eh, katropa, shout out kay
Oh, shout out oh. Yan, yan.
Ayan, oh.
Oh, paki-follow, like and share and comment na lang mga katropa. Katropang Torvic. Yan, oh, yan. Ayan, ayan, ayan.
Eh, bayad ko, refill, oh.
Ayan.
Okay na,
Ay, magkano sukli? Hawakan mo muna, Boss Torvic.
Wala kang palibreng ano yan.
55, bigyan 45. Magkano ba
Ah, ayan, oh.
Torvic. 15 lang kuya. 15 pareha ko.
Yan.
Ayan.
Ano to, Vic? Oh, pats, pats.
Eh, ito.
Chicken skin. Ayan. Okay, guys, dito sila guys, oh, sa gilid lang ng kalsada. Ayan.
Katropa Torvic.
Oo, ayan.
Ayan.
Padaanin yung dumadaan. Padaanin yung naghanap buhay, ha. Yan.
Ha?
Balot to, balot. Oh.
Balot.
Yan. Ayan, oh, yan, oh. Ayan. Masarap ang pulutan yan, guys. Mga katropang ano.
Ayan, oh.
Katropang ano.
Katropa Torvic kayo, bumili pa ako ng ano, ng ng province.
Oh, proven, oh, pampulutan. Oh, proven, proven.
Wala siyang calamares.
Oh, yan, oh, may calamares, boss Beko, yan, oh. Calamares, yan.
Ayo, calamares pala yan.
Yan, oh, yan. Isaw. Dito lang sa pwesto ni ano, ni Kapitana.
Oo.
Sa kanto ng Regata, oh.
Eh, dito pa sa pwesto ng ni Kapitana, Kapitan Dodi. Dito pa sa lugar. Yan. Ilagay mo dito sa sukli. Sukli.
Ah, lagay ko dito.
Oo.
Ano?
Oo.
Guys, kung gusto nyo bumili ng proven, dito lang sa kanto ng Sumapa.
Ah.
Uwi na ako.
Uwi na pa ako, bibili muna ako ng baterya. Magkano ba yung baterya?
8 po isa.
O, siya isa. Pamilan nga. Ako wala bayad dito. Dito sa bulsa. Uwi na dito na pa.
Ano pong size? Double A? Or yung ano?
Yung ano, yung binili ko sa iyo nakaraan. Double A. Eh, triple A.
Other A.
Triple A.
Isa lang muna.
Ha?
Isa lang.
Magkano isa?
8 isa eh.
8 isa. Hindi, isa muna. Ayan, malapit na pa ako umuwi, katropa. Bumili lang ako ng baterya.
Nakalimutan ko bumili ng baterya kanina. Bumili na ako ng baterya.
Ito po, triple A.
Nakalagay na lang dito. Yan. Tara, tara. Uwi na tayo. Katropa. Ayan, o. Ayan, pabili po ng ano yan, ng computer. Ito po yan, bili po ng computer yan sa amin, sa lugar. Bili po yan ng computer. Kung gusto niyo bumili ng computer, dito lang po matatagpuan sa Malolos. Ayan, o. Uwi na po ako, katropa. Katropa Torvic. Katropa Torvic, uwi na po ako, katropa. <laughs> Uwi na po ako. Hello! I-subscribe niyo ako sa channel ko, YouTube. Katropa Torvic. Yes! Katropa Torvic lang po. Kaya pauwi na po ako. Uwi na po ako sa bahay. Uwi na ako sa bahay namin. Katropa. Nakabili na po ako ng baterya. Hindi na po gagana na po. Katropang Torvic. Uwi na po ako sa bahay. Uwi na po ako sa bahay namin. Katropa. Katropang Torvic. Uwi na ako. Hello. Oo, wag mo akong kakalimutan ng ano, sa YouTube, subscribe. Katropa Torvic lang. Oo. Hello. Uwi na po ako. Uwi na po ako sa bahay, katropa. Ayan o. Uwi na ako. Pupunta ko lang aking pamangkin. <laughs> Hello! EJ Boy, ayan po yung pamangkin ko. Ayan o. Ayan po yung pamangkin ko, Katropa Torvic. Hello. Hello, EJ. Uwi na po ako. Uwi na po ako sa bahay. Nakabili na po ako ng sa ano, sa Alpamart.